Mapagpalang umaga po. First Friday po pala ngayon. Ayan, naglangis na naman po tayo. Kagaya po nung nakaraang buwan ng Pebrero. Ngayon po ay March 1. Unang araw po ng Biyernes. Ayan, naglangis na naman po para may magamit po tayo sa gamutan, pangpunas sa ating mga mutya, sa mga medalyon, pwede po ito. Hindi ko lang po na-video kanina habang pinipiga ko po yung nyog. Ang ginagawa ko po, ako mismo ang nagpipiga. Kung minsan lang nga po, humihiram pa ako ng pangkudkod para may magamit. Ngayon, wala po akong mahiraman eh. Ipinakudkod ko na lang po. Pero ako na po ang nagpiga, hindi ko na po pinapiga doon sa nagkudkod ng nyog. Yan. Ayan po, malapit na po maluto. Nakalimutan ko pong i-ano kanina. Ayan po. Malapit na po siyang maluto. Mapula-pula na po yung pinakalunok. Ayan po. Yung mga lunok po nito, tsaka mga ginamit ko po, yung po ay ano, hindi ko po kinakain kasi pang spiritual nga po itong gamit eh. Yung mga lunok po nito, para sa akin lang po ha, mga bro, mga sis, hindi ko po kinakain. Ang ginagawa ko, pwedeng ibaon sa lupa o di kaya ipaagos sa ilog na malakas ang agos para tangayin.
Kaya sa kanal.
Kasi hindi po pwedeng, para yun po ang turo ng ano sa akin eh, na huwag kakainin po yung lunok niya. Ayan po. Eh, tsaka tamang-tama po, malapit na po ang Holy Week. March 28 ba o 29, Sis Liza?
Ano yata? March ano ba yun?
Tingnan mo nga dyan sa kalendar, malapit na. Tamang-tama po itong nilalangis kong ito.
Palm Sunday, March 24 eh.
Tamang-tama mo po. Kahit pa unti-unti, makakaipon po ako ng langis.
Sunday, Easter Sunday. 28, Holy Thursday at saka Good Friday.
Yun nga.
28, 29, Black Saturday, 30.
Ayan po. Tamang-tama po itong ginawa kong ito. Habang nalalapit yung mahal na araw, meron po ako na-prepare na langis. Kahit pa kaunti-kunti, ay 3 nyog, 5 nyog, 7. Ganun po ako pag naglalangis, 3 nyog, 7, 5, yan, 9.
5, siyam.
Ganun po dapat pag... Sa akin lang po yung paniniwala, mga bro, mga sis. Ayan po. Dahil ito na po nakumulatan ko sa aking mga ninuno.
Bango nga. Ninuno.
Ganito po ang ginagawa. Yun ang tinuro po sa akin na pag maglangis ka ng nyog, utoy, sabi sa Batangas, ay kailangan hindi kuan, saktuhan. Halimbawa, 4, hindi pwede. Kailangan 5, 3, 7, 9. Ganun po. Hindi pwedeng pantay ba sila. Yan po ang itinuro sa akin ng mga ninuno. Tapos mabisa po itong Panggamot sa lahat ng mga karamdaman. Pwede pong painom, i-bandyos ba, ihaplas. Tapos gagawa po ng garapa na may mga iba't ibang mga sangkap po. May mga mutya, pangontra, pandepensa, pwede rin, pampaswerte. Depende po sa kargang ilalagay nyo sa garapa nyo. Kung sakali po kayo magagawa. Ayan po, oh. Malapit na po siyang maluto mga bro, mga sis. Mapulang mapula na yung pinakalunok niya. Yung iba po nilang ganito, ay masarap daw po, nilalagay po sa ano, tapos nilalagyan ng asukal. Ay sa akin po hindi yun, kasi panggamutan po ito eh.
Panglagay nga yan sa biko di ba si nanay pag nagbiko?
O ginagamit po iba, nilalagay nila sa biko, tapos sa laing.
Sa laing.
Ay sa akin po itong ngayon, unang-una pong Biyernes, hindi po yung pwede. Liligpitin ko po ito pagkatapos, tapos yung pinakalangis po din yon. Ilalagay ko po sa isang garapon o isang bote na babasagin. Ayan po mga bro, mga sis, yan, oh. Malapit na siya. Konting oras na lang. Pinahinaan ko na po ang apoy. Kailangan po talaga medyo mapula na yung pinakalunok niya para yung langis niya hindi basta-basta masisira. Kahit isang taon mga bro, mga sis, ganun po ang nilalangis ko eh. Base po sa aking experience, hindi po siya na, ano, nabaho ba o nalango <laughs> ang tawag sa Batangas. Basta maganda ang pagkaluto po. Tapos papalamigin yung maigi bago isalin sa bote na babasagin, ay hindi po basta masisira. Tapos, pwede niyo pong gamitin na, halimbawa, kayo nga ng ano, garapa, langisan, lalagyan niyo ng iba't ibang uring mga mutya, kung saan po ang gusto niyo kung para sa iyo, kung pang pangontra, pang depensa, pampaswerte. Nasa sa inyo na pong desisyon yun mga bro, mga sis, yan po. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang pong munang muli ang aking mai-share at maibabahagi ngayon pong first Friday na ito ng Marso. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakasubscribe na lang po at paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. At shout out po pala sa lahat ng aming mga mahal na subscriber. Bye bye po.